Bakit kong? Umutang ka nga doon sa kanila Aling Marites ng 5 kilong bigas. Sino ba to? Anong sasabihin ko, Nay? Ikaw din naman, lagi kang umuutang sa amin, tapos ngayon, hindi ka na magpautang? Yan ba sasabihin ko? Tapos, Nay, kahapon, kasama mo pa nga yung kabit mo. Ha? Yan ba talaga sasabihin ko, Nay? Nagmaang-maangan ka pa. Aminin mo na kasi. Tapos, Nay, mayroon pa ba? Wala ka nang paki kung sino nag-utos. Bilisan mo naman, Nay. Nagugutom na ako. Sige, subukan mo. Ano gusto mo? Suntukan?
2 hours later.
Tao po, Aling Marites. Pautang po. Utang na naman. Puro lang kayo utang. Ikaw din naman, lagi kang umutang sa amin. Tapos ngayon, hindi ka naman pautang? Hoy! Kailan ako umutang sa inyo? Kahapon. Kasama pa nga yung kabit mo. Anong pinagsasabi mo? Baliw ka na. Nagmangmaan ka pa. Aminin mo na kasi. Sino nag-utos sa'yo na pumunta ka dito? Wala ka nang paki kung sino nag-utos. Bastos kang bata ka, ha? Sige, subukan mo. Ano gusto mo? Suntukan? Hmm.